Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Mga kaganapan sa Lilet Matias. Unti-unti na ngang lumiliit ang mundo ni Atty. Renan. Sapilitan ng pinagbabayad si Atty. Renan ng mga pinagkakautangan niya. Dumating na nga sa punto na nagawa na siyang pasaktan sa mga tauhan nito para lang madala. Puro pangako na lang raw ang sinasabi ni Atty. Renan. Binantaan pa ang buhay ni Atty. Renan ng dahil sa mga utang niya. Samantala si Patricia ay abalang-abala sa paghahanap ng mga dokumentong itinago ni Ramir. Hindi sumusuko si Patricia hangga't hindi niya ito natatagpuan. Gustong malaman ni Patricia kung gaano kalaking share ang ipamamana ni Ramir sa bastardang anak niyang si Lilet. Sa paghahalungkat ni Patricia, dito nga ay natagpuan niya ang last will and testament na pinagawa ni Ramir sa kaibigan niyang abogado. Nagimbal si Patricia nang makita kung gaano kalaking mana ang matatanggap ni Lilet mula sa asawang si Ramir. Nakaramdam ng galit at inggit si Patricia. Pagkatapos, naisip pa nga ni Patricia ang balak ni Ramir na ipakilala sa lahat ang bastardang anak niyang si Lilet. Wika ni Patricia, mas magiging mayaman pa raw si Lilet kesa sa kanya. Sa laki nga naman ng asset na ipapamana sa kanya ni Ramir ay talaga namang sinong tao ang hindi maiinggit. Napatanong si Patricia sa kanyang sarili kung bakit palagi na lang panira si Lilet sa buhay na pinaghirapan niya. Dito nga ay hindi papayag si Patricia na basta na lang pamanahan si Lilet ng ganong kalaking mana. Nagpasya si Patricia na puntahan si Atty. Alon. Napag-alaman niya na busy si Atty. Alon sa pag-iensayo sa baril. Kaya naman dumiretso na lang si Patricia. Bakas sa mukha ni Atty. Alon ang inis at pagkadismaya. Si Lilet na naman nga ang sinisisi ni Atty. Alon kung bakit hindi matuloy-tuloy ang mga plano niya. Napansin rin ni Patricia ang busangot na pagmumukha ni Atty. Alon. Saad ni Patricia, "What is that look?" Nagets naman agad ni Patricia na si Lilet din ang pinoproblema ni Atty. Alon. Parang isang ipis na umaaligid sa kanila. Wika ni Patricia, Ikwinento ni Patricia ang balak ni Ramir na ipangalandakan sa buong mundo na si Lilet bilang anak. Parehong-pareho ang utak at mga plano na tumatakbo ngayon sa utak ni Atty. Renan at Patricia. Isang maliit na abogado lang naman daw talaga ang humahadlang sa lahat ng plano nila. Hinikayat ni Patricia si Atty. Alon na patahimikin na ng tuluyan si Lilet. Yun lang raw ang naiisip na paraan ni Patricia upang mawala ang problema nila. Wika ni Patricia, kailangan ng matulad ni Lilet sa nanay niya. Pareho ngang galit na galit si Atty. Alon at Patricia sa isang maliit na abogado na si Lilet. Ngunit biruin niyo nga yun, nasa liit ni Lilet ay hindi nila kaya itong patumbahin. Small but terrible, ika nga. Dagdag pa ni Patricia, siya na raw ang bahala na magpatumba kay Lilet at sisiguraduhin na isang araw magigising na lang sila na wala na ang freak na si Lilet. Sa kabilang banda nga ay imbitado ang pamilya Matias sa gaganaping party ni Ramir. Excited na silang suotin ang magagarbong damit na pinasadya mismo ni Ramir para sa kanila. Nagpapasalamat silang lahat dahil hindi nakalimot si Ramir na imbitahan sila. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap ni Atty. Alon at Patricia, nag-alangan si Atty. Alon sa balak ni Patricia na tuluyang ipatumba si Lilet. Natatakot si Atty. Alon na pumalpak ang plano niya. In short, wala siyang tiwala sa gagawin ni Patricia. Ngunit desidido na si Patricia. Personal namang inaya ni Trixie si Aira at Atty. Alon na magpunta sa gaganaping party ng daddy niyang si Ramir. Sa una nga ay nag-aalangan pa si Aira na magpunta. Ngunit bandang huli ay napapayag rin siya dahil sa utos ni Atty. Renan. Sa isip ni Atty. Renan ay kailangan nga niyang masaksihan na hindi talaga papalpak ang plano ni Patricia kay Lilet. Sa food tasting, abala si Patricia sa paghahanda. Kasama niya nga pala ang dalawang kasabwat niya sa pagpatay kay Atty. Meredith. Maya-maya nga ay biglang tumawag si Atty. Renan at gusto nitong magpunta kung nasaan sila Patricia. Gustong manigurado ni Atty. Renan na hindi papalpak si Patricia.
Ayaw man sana ni Patricia na magpunta si Atty. Renan ay wala na siyang magagawa. Sa pagdating ni Ramir at Trixie kasama si Lilet sa food tasting, naabutan nilang may kausap pa si Patricia. Ang isa nga ay namukaan pa ni Lilet. Ngunit madaling nakapag-alibay si Patricia at Vivian na baka napagkamalan lang ni Lilet yung taong na yon. Agad dinala ni Patricia sa loob ang lahat upang maiba naman ang usapan nila. Pinatikim na ni Patricia ang lahat ng putahe at kasama na rin ang wine na ihahanda sa mismong araw ng party ni Ramir. Naiwan si Lilet at Trixie sa lamesa at naiwan rin ang cellphone ni Patricia. Biglang tumunog ang cellphone ni Patricia. Nabasa ni Trixie ang text ni Atty. Alon kay Patricia. Nagtataka naman si Trixie kung sinong Miss Wayne ang nag-text sa mami niya. Dinala ni Trixie kay Patricia ang cellphone para sabihin na may nag-text sa kanya. Nawala pala sa isip ni Patricia na pupunta si Atty. Alon para tignan ang plano nila. Nagpalusot na naman si Patricia na isa sa coordinator ang nag-text sa kanya, kaya wala raw dapat ipag-alala. Sa paglabas ni Lilet ay muntik na niyang makita si Atty. Alon. Mabuti na lang at si Atty. Alon ang unang nakakita kay Lilet, kaya ligtas na naman ang kasamaan ni Atty. Alon. Sa mismong kaarawan ni Ramir, excited na sila sa mga mangyayari. Handa na rin ang lahat ng plano nila Patricia. Palalabasin nila na aksidente lang ang mangyayari kay Lilet sa taas mismo ng stage, kaya walang masisisi sa nangyari. Pinakilala na sa lahat ng bisita si Lilet bilang isang anak ni Ramir. Proud na proud si Ramir sa kanyang anak na si Lilet. Nagumpisa na ang speech ni Lilet na nakahanda na ang pagbagsak ng chandelier. Signal na lang ni Vivian ang inaantay. Nang magkaroon na ng pagkakataon ay inalis na ni Paco ang tali ng chandelier. Diretso itong tatama papunta kay Lilet. Walang nagawa si Lilet kundi titigan lang ang chandelier na pabagsak mismo sa mukha niya. Habang ang mga tao ay nagsisigawan na, mabilis na nailigtas ni Ramir ang anak niyang si Lilet. Palpak ang plano ni Patricia, kaya naman panibagong inis na naman ang naramdaman ni Atty. Alon at Patricia. Wika nila, may sapusa talaga ang maliit na abogado na si Lilet. Ano kaya ang susunod na hakbang nila Patricia? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video, ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.